Isang nakakagulat na balita ang bumangon mula sa mundo ng showbiz. May lihim na kasunduan ba sa pagitan ng mga pangalan na Atong Ang at Gretchen Barretto? Ang kanilang relasyon at koneksyon ay tila may mga hindi pa natutuklasang detalye. At sa video na ito, ipapakita namin sa inyo ang mga bagong chika na tiyak na makakasagot sa inyong mga katanungan. Huwag palampasin dahil ito na ang pinakamainit na usapin sa industriya ngayon. Simulan natin ang kwento sa isang hindi inaasahang pangyayari. Si Atong Ang, isang kilalang personalidad sa likod ng mga negosyo at sugal sa bansa. At si Gretchen Barretto naman ay isang maganda at kontrobersyal na aktres. Siya ay naging tampok sa mga balita kamakailan lamang. Ngunit hindi ito tungkol sa kanilang mga career o personal na buhay, kundi sa isang lihim na kasunduan na umano'y nagbigay ng malaking impact sa kanilang mga buhay. Maraming tao ang nagtataka, ano nga ba ang koneksyon nilang dalawa? Paano sila nagkakilala at anong mga sekreto ang itinatago nila mula sa publiko? Ayon sa mga source, unang nagkita sina Atong Ang at Gretchen Barretto sa isang pribadong salo-salo na dinaluhan ng mga bigatin sa negosyo at politika. Hindi lang basta mga sosyal na tao ang naroon, kundi pati na rin ang ilan sa mga big time na negosyante na may mga koneksyon sa mga malalaking industriya at syempre hindi mawawala si Atong Ang na may malalim na interes sa mga high-profile personalities. Isang mainit na usapin ang lumabas, ang kanilang covert meeting. Sinasabing may isang malaking proyekto na kinukonsidera nilang pagsamahin ang kanilang mga pangalan at negosyo sa likod ng mga kamera. Sa mga hindi nakakaalam, si Atong Ang ay may mga koneksyon sa mga underground na negosyo at mga hindi maipaliwanag na aspeto ng showbiz. Si Gretchen Barretto naman, isang aktres na kilala sa kanyang pagiging makulay at may malawak na impluwensya sa mga media channels at mga tao sa industriya ng entertainment. Kaya't hindi na nakakapagtaka kung paano nagsimula ang mga chismis na nagsasabing may espesyal na kasunduan sila. Isang kasunduan na maaaring magbago ng takbo ng buhay at ng kanilang career. May isang kwento na naglabasan, sinasabing may lihim na kasunduan si Atong Ang at Gretchen Barretto tungkol sa isang proyekto, isang negosyo na mag-uugnay sa kanilang mga pangalan. Ang sekreto ng kasunduang ito ay ayon sa mga hindi pinangalanang sources. May kinalaman sa mga malalaking pera at ilang kontrobersyal na mga investments. Anong klaseng proyekto ito? At bakit walang nakakaalam ng buong detalye? Lahat ng ito ay nagsimula sa isang private meeting na tumagal ng ilang linggo at hindi basta usapan, kundi tila may mga hindi malinaw na kondisyon na ikinukonsil. Ang mga speculations ay nagsimula ng dumami. May kinalaman ba ang kasunduan sa isang negosyo ng alak at gabi-gabing kasiyahan?
O baka naman ito isang pagtatangka upang makuha ang kontrol sa mga pribadong kumpanya ng showbiz? Maraming tanong, ngunit walang kasagutan. Ngunit ang pinakamahalagang tanong, bakit hindi nila ito isinasa publiko? Narinig na ba ninyo ang mga balitang nagsasabing si Gretchen Barretto ay tila hindi komportable sa mga tao na nagmamanipula ng mga desisyon sa kanyang career? At si Atong Ang, nakilala sa kanyang pagmamanipula ng mga negosyo, ay may ibang layunin na hindi pa natutuklasan. At eto na, ang pinakakontrobersyal na revelasyon na nakuha natin mula sa mga insider sources. Sinasabi ng iba, may mga indikasyon na nagsasabing ang kanilang deal ay may kinalaman sa isang bagong pelikula na ilalabas ng isang sikat na film production company. Pwedeng may kasunduan na magtulungan sila sa isang out-of-the-box na proyekto, isang proyekto na magdudulot ng matinding atensyon sa buong industriya.